Hi! Galing kami ngayon sa Thanksgiving namin sa church at kumain na kami doon. Kaya si Lyka, yung aming aso, ay dinalhan ko ng tira naming pagkain. Ayan. Siyempre, alangan naman kami lang ang kakain. So, tatawagin natin si Lyka. Tatawagin natin si Lyka. Lyka! Chu! Lyka! Ka! Palito, dali! Ayan na, andyan na. Lyka! May pagkain ako. Halika dito, dali! Ka! Oh, may pagkain si Mama. Pato, dali, dito. Dito! Lyka! Dito kay Mama, dali. Halika dito, dali, Mama, dali. May pagkain. Ikaw, gutom na ikaw. Ah, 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 ah. Ah, Lyka. Ay! Dito kay Mama, dali. Padini. Lyka. Dito. Ay! <laughs> Bait-bait yan. O, dali na. Lalagyan natin tubig. Wait lang. Sasabawan na. Ang dali! Wala pang sabaw. Gutom na talaga siya. Ay, sarap naman ng pagkain ng Lyka na yan. Gutom na. Gutom na talaga ang aking chocho. Mm.
Si Mama daw ano.
Bakit? Siyempre, alangan kayo lang ang kakain. Siyempre, si Lyka din. Mm.